Sa number 2, gina-fast track sa karon sang Office of the Civil Defense ang installation sa mga tent cities sa probinsya. Ini kasunod man sa sitwasyon nga ginapakita sang Bulkan Kanlaon. Suno kay Donato Sermeno III, ang Office of the Civil Defense Regional Director sa Himamaylan City, 220 sa 500 ka mga tents nga target itukod sa TentCity ang na-install as of o subong adlaw. Damlag pa ginsiling man ni Sermeno nga sa katapusan sang Pebrero, ginalauman nila nga mangin operational na ang TentCity. Ang Vallehermoso nga damlag pa gina-identify man bilang tent city para sa apektado sa Canlaon City ang wala sa gihapon sang may na-identify nga site bangod sang terrain sa lugar. Suno kay Sermeno, ang duta sloping. May memorandum of agreement na sa tunga sang Guihulngan kag Moises Padilla, pero wala pa man sang may nasugdan sa TentCity sa Guihulngan suno kay Sermeno. Kahapon, nagbisita ang Regional Incident Management Team sa mga site sa San Carlos City nga mahimo mangin tent city. Suno kay Joe Alangasa, ang DRM head sang San Carlos City, ini sa Barangay Rizal nga may 3 ka hektarya ang kalaparon kag pribado nga duta kag ang ikaduha sa Barangay Prosperidad. Padalan sila sang OCD sang 300 ka mga tents. Sa tion nga magsaka sa Alert Level 4, may 8,000 man ka mga persona sa Barangay Codcod ang ilang iga-evacuate. Samtang ginsiling man ni Sermeno nga padalaan man nila sa mga tents ang Canlaon City.
Ang preparasyon natin ongoing.
So we're fast tracking, sir, ang mga tent cities ni sir.
Oo. Tapos dito sa may within this week sa Canlaon City, padala namon dito man ang ibang tents para sa later on kung sa din sila mag-decide kung di sila na lang mag ano, magpatukod
Ang Kanlaon mismo, sir.
Oo, aside from sa ano sa San Carlos, ang Canlaon City padala man ng tents.